Ayan, magandang umaga uli mga katrabaho. Nandito tayo sa project natin dito sa Goat House, no? Ayan mga katrabaho, inaano na natin tong pinaka flooring. Yung gagawin natin parang basketballan mga katrabaho. Ayan, na ano na natin to. Naglagay na po tayo ng mga tubular na pamporma natin sa gilid. Yan ang magiging batayan na natin, no? Pag nagbuhos tayo mga katrabaho, tapos ili-level lang natin yan, yung mga tubular kinabit natin mga katrabaho. Nagbigay po tayo ng instruction kung paano po yung kanilang gagawin. Tapos tubo na lang yung ating pangano mga katrabaho. Ayan. Ang pinakakapal ng buhos natin ay nasa 3 inches mga katrabaho para matibay yung ating buhos dito, hindi siya magka-crack agad, no, mga katrabaho. Kaya kailangan eh matibay yung pinakabuhos natin. Yan, pinapa ano ko yung ito pinakaporma natin, no, yung tubular, kailangan diretso siya mga katrabaho para magandang tingnan kapag naglagay tayo, no, mga katrabaho. Ayan. Sige, punta muna tayo ng ano, ng Mabalacat sa Dau, no? Bili po tayo ng materyales natin, yung ilaw pa, ay yung mga shower na kakabit natin dun sa ano, dun sa Villa Alaysa mga katrabaho. Ayan. Ayan, magandang tanghali po mga katrabaho. Nandito na po tayo sa ano to? Capas, Tarlac mga katrabaho. Nandito po tayo sa isang tinatrabaho nila ni Mel, yung mga cabinet at saka pintuan, saka sa loob, no, yung kanilang pinipinturahan mga katrabaho. Kaya magandang tanghali na po sa inyo mga katrabaho. Ito, ganda ng mga mata ko ah. Parang ano, tantalizing eyes. Sinigang na, no?
Ano po, ano sila yun? Maya-maya.
Ah, maya-maya. Ayan, oh. Ito yung mga pintuan ni Shin na mga katrabaho dun sa kanyang cabinet. Napakaganda, oh. Smooth na smooth yung ano niya, design. Pag nakita niya ni ano ni Aling Janet eh, maano na naman siya. Para gusto ko yata ganito na lang. Ayun, napakaganda mga katrabaho, malinis, no? Pagkakatrabaho ni Mel. Ayan, mga kung gusto niyo magpatrabaho, ayan, comment lang kayo dun sa ating YouTube channel sa Katrabaho TV para ma-avail ninyo yung mga gusto niyo ipagawa sa mga pintor natin, mga katrabaho. Ayan, oh.
Parang naka-plastic mga katrabaho. Ayan, tignan natin kung ano yung linuluto ni ano. Pwede ba ako makikain dyan?
Pwede, boss.
Ah, pwede, pwede. Baka hindi ako kasali ha. Ba, buti ngayon naglilinis ka na ng ano ah, ng kalan.
Kain ka dyan. Siyempre.
Na? Dati, puro kung ano, pag sinabi ko.
Naglilinis din naman ako dati ah. <laughs>
Ngayon, puro linis sa cabinet ay sa ano ah. Sa, ano ba yung linuluto mo?
Sinigang sa miso.
Ah, ayun, oh, masarap nga yan. Ano ba isda yan?
Ano ba yung...
Maya-maya?
Parang maya-maya eh.
O ano lang, parang ano lang yata yung raw eh. Oh, ayan oh. Masarap oh, mukhang masarap. Ayan, kakain tayo dito mamaya mga katrabaho. Nandito na rin naman tayo. Ayan, pasok tayo para makita naman yung mga ginagawa nila. Yung mga bossing natin dito, mga katrabaho. Ayan, kanina galing na tayo ng Villa Eliza tapos dun sa Goat House. Ito na yung finished product ni Boss Mel dito sa isang bahay na ginagawa natin mga katrabaho. Ayan oh. Napakaganda. Oh. Parang tinrabaho ni ano, ni Boss Jun. Oh, tingnan natin naman si Moises kung anong ginagawa. Baka natutulog lang yata rito yun eh. Ha? Diba tulog? Tutulog ka. Tutulog ka lang yata.
Tulog.
Narinig mo lang ako, nagkiskis ka. Ha?
Tapos to, dalawang araw pa lang ako dito, puti na.
Ubo, totoo yun.
Oo. Oh.
O yung radyo mo, patayin mo. Ayan, ito yung ginagawa nila mga katrabaho. Napakalaki yung cabinet, no? Kaya inaayos na, pinapakita natin yung mga trabaho nila. Para pag kung gusto nyo magpatrabaho sa kanila mga katrabaho, kontakin nyo lang ako, makukuha nyo na eh, mga katrabaho.
Puntahan niyo lang ako.
Ayan o.
Napang-quality na, boss.
Yan ang mga gawang cabinet ni Boss J. Ano ba masasabi niyo sa mga ginawang cabinet ni Boss J?
Maganda, quality.
Ayun, quality raw, maganda.
Matibay yung mga ano, plywood.
Tsaka mabilis yung pagkakagawa niyan mga katrabaho. Yan, isang cabinet na yan.
Oo, boss.
Halos isang araw at kalahati lang niya ginawa yan mga katrabaho, yung cabinet na ginawa ni Boss J, mga katrabaho. Ah, tara, labas muna tayo dito. Hindi, ako lang pala, maiwan ka dyan. Baka sasama ka pa. Tapos yung mga cabinet din dito. Tingnan natin. Ayun. Oh. Ayan, natapos na yung isang cabinet dito mga katrabaho. Ayan. Ayos na, no. Pati ito, oh, napinturahan na rin mga katrabaho, yung mga pintuan.
Wala si ano, si Boss Janet. Umalis yata, kaya tatanungin natin sana kung ano ang mga comment niya sa mga pinapagawa nating mga pintuan sa kanya, ay doon sa mga pintor natin, mga katrabaho. Tara. Okay, labas muna tayo. Napakagulo ng bahay nila dahil nagpapatrabaho sila. Eh, wala pa rin tayong kupas sa pagtatrabaho. Ayun yung cabinet, oh, napakaganda yung ginawa ni Boss Mel. Talagang pang quality, pang bentahan na yan mga katrabaho. Kaya pwedeng pwede nang ibenta. I-sale na natin sa market mga katrabaho. Ayan, oh. Yung bang ano nun, di ba pipinturahan buo yung kwarto?
Pipinturahan yun?
Oh, masilyahan nyo, batakan nyo ng buo, no?
Oo. Oo, pati yung kisame.
Para maganda. Tapos lagyan yung ilaw kagad para makita yung mga ano, mga depekto ng cabinet, ay yung mga wall.
Oo.